Hi guys, what's up? This is me, Christina. Okay. So, tingnan nyo naman yung tsura ko. Mukha pa akong di nag-ayos. So, ang oras, tingnan nyo, twelve na. twelve. So, kumain na rin naman ako. O nga pala, kung gusto nyo ng ganito case ng tablet, pwede nyo siya orderin kahit saan. Ano pa ano? Yan o. So, o-open natin siya. So, ito yung wallpaper niya. This is my wallpaper. So, bago pa tayo mag-end, mag-subscribe kayo sa akin. Ito yung account ko na ginagamit. Yan. Tintin Monge. So, yan. Ito yung mga video ko. Makikita nyo, puro ganyan yung mga video ko. Kung makikita nyo guys, puro ganyan yung mga video ko. Ngayon pala ako mag, uh, ano. Bye-bye. Love you! Mwah.